Magandang araw sa inyong lahat. Makinig ng mabuti para malaman natin ang kwento ng isang babae na nagdala ng inspirasyon at pag-asa sa buong mundo. Ito ang kwento ni Mary Magdalene, ang tapat na tagasunod ni Jesus at unang saksi ng kanyang pagkabuhay na mag-uli. Kung nagugustuhan ninyo ang ganitong mga kwento, please follow at huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang inspiring stories. Si Mary Magdalene ay kilala sa kanyang bayan ng Magdala. Bago niya nakilala si Jesus, dumaan siya sa matinding hirap at kaguluhan sa kanyang buhay. Nabuhay siya sa mundong puno ng takot at kalungkutan, ngunit ang kanyang puso ay nananatiling naghahanap ng liwanag at pag-asa. Nang makilala niya si Jesus, nagbago ang kanyang buhay. Tinanggal niya ang 7 demonyo na bumabalot sa kanya at sa sandaling iyon, naramdaman ni Mary ang tunay na kalayaan. Ang kanyang puso ay muling nabuhay at mula sa araw na iyon, naging tapat siyang tagasunod. Palaging nasa tabi ni Jesus, nakikita ang kanyang mga himala at naririnig ang kanyang mga aral. Habang sinusundan niya si Jesus, nasaksihan ni Mary ang kabutihan ng kanyang puso. Nakita niya kung paano siya nagpagaling ng mga may sakit, nagpakain sa mga nagugutom, at nagbigay pag-asa sa mga nawawala at naliligaw. Ang bawat araw ay puno ng pagtuturo, pagmamahal, at kabutihan. Ngunit hindi lamang ito naging masaya at madali. Napakaraming pagsubok at panganib ang dumarating at sa bawat hakbang, ang pananampalataya ni Mary ay sinusubok. Sa kabila ng takot at pangamba, nanatili siyang matatag sapagkat alam niyang may mas mataas na layunin ang bawat pangyayari. Isang araw, nangyari ang pinakadilim na sandali sa buhay ni Mary at ng lahat ng tagasunod ni Jesus. Siya ay ipinako sa krus. Ang damdamin ng lungkot at pangungulila ay bumalot sa buong paligid. Ang mga disipulo ay natatakot at nagtatago. Ang mga tao ay nalilito at ang Jerusalem ay puno ng kalungkutan. Ngunit si Mary, sa kabila ng kanyang damdamin, ay nanatiling tapat. Hindi siya tumakbo o nagpakita ng kawalan ng pag-asa. Sa halip, naglakad siya sa bawat hakbang, pinipilit maunawaan ang nangyari at iniisip kung paano niya maipagpapatuloy ang kanyang pananampalataya sa gitna ng napakalaking trahedya.
Pagkatapos ng huling araw ng paghihirap ni Jesus, dumating ang umaga ng ikatlong araw. May kakaibang liwanag sa hangin at isang pakiramdam ng kababalaghan ang bumalot sa paligid. Si Mary Magdalene ay pumunta sa libingan, dala ang lungkot, pag-aalala at bahagyang pag-asa. Ngunit sa kanyang pagdating, napansin niya na ang mabigat na bato na nakasara sa libingan ay naalis. Ang paligid ay tahimik at isang kakaibang kapayapaan ang bumalot sa kanyang puso. Ang kanyang mga mata ay namangha at ang kanyang puso ay nagsimulang kumaba ng mas mabilis. Sa loob ng libingan, nakita niya ang dalawang anghel na nakaupo sa lugar kung saan nakahiga si Jesus. Tinatanong sila ng mga anghel, "Babae, bakit ka umiiyak?" Ngunit sa sandaling ito, nakakita siya ng isang pamilyar na anyo sa likuran niya. Hindi niya agad nakilala, ngunit nang marinig niya ang tinig na nagpakilala, "Mary." Agad niyang nakilala ang Panginoon. Ang damdamin ni Mary ay hindi mailarawan sa salita. Ang lungkot, pangamba, at kawalan ng pag-asa ay napalitan ng galak, pananampalataya at pakiramdam ng kabuuang kalayaan. Ang dating takot sa kamatayan ay naglahaw at sa kanyang puso ay naramdaman niya ang tunay na buhay. Sa sandaling iyon, ibinigay kay Mary ang pinakamahalagang responsibilidad: ipahayag sa iba ang kabutihan at himala ng Panginoon. Siya ang unang hinirang para sabihin sa mga disipulo ang magandang balita na buhay na si Jesus. Tumakbo siya, puno ng kasabikan at pananampalataya upang ibahagi ang mensahe ng pag-asa sa mga disipulo na sa simula ay natatakot at mag-aalinlangan. Sa pamamagitan ni Mary, napalaganap ang balita ng resurrection at nagsimula ang bagong yugto ng pananampalataya at pag-asa para sa lahat. Ang kwento ni Mary Magdalene ay puno ng aral. Ipinapakita nito na kahit gaano kahirap o kadilim ang ating pinagdaraanan, ang pananampalataya at katapatan ay may kapangyarihang magdala ng liwanag at pag-asa. Ipinapakita rin nito na ang Diyos ay gumagamit ng kahit sino, babae man o lalaki, mayaman o mahirap, upang ipalaganap ang kanyang mensahe sa mundo. Ang tapang ni Mary, ang kanyang dedikasyon at ang kanyang pananampalataya ay nagbibigay inspirasyon sa lahat ng naghahanap ng pagbabago at pag-asa.
Sa ating sariling buhay, may mga pagkakataon na tayo ay natatakot, nalulunod sa kalungkutan o nag-aalinlangan. Ngunit tulad ni Mary Magdalene, may tinig ang Diyos na tumatawag sa atin. May liwanag na nagbubukas sa kadiliman at may pag-asa na nagdadala ng bagong buhay. Ang kwento niya ay paalala na bawat isa sa atin ay may kakayahang magsimula muli, magbago at ipalaganap ang kabutihan sa mundo. Maraming salamat sa pakikinig sa kwento ni Mary Magdalene. Sana ay na-inspire kayo at nagdala ito ng pag-asa sa inyong puso. Kung nagustuhan ninyo ang kwento, please follow at huwag kalimutang mag-subscribe para sa iba pang Bible stories na magpapalakas ng pananampalataya at magbibigay inspirasyon. Hanggang sa muli, at naway gabayan kayo ng Diyos sa bawat hakbang ng inyong buhay.